Kamusta mga kaibigan? Ako ang inyong gabay sa katotohanan, ang lalaking hindi natatakot sabihin ang totoo kahit magdilim ang langit. Ngayon, pag-usapan natin ang dalawang pangalan na laging pinag-aawayan sa X, sa kanto at maging sa loob ng mga bahay, no? Si Isko Moreno at si Sam Verzosa. Sino nga ba ang tunay na kampiyon ng masa? Sino ang mas may sustansya sa kanilang serbisyo? At bakit nga ba sinasabi ng iba na wala ka pa sa kalingkingan ni Isko? No? <laughs> Huwag kang mag-alala dahil sa susunod na dalawang oras, no? Hindi po dalawang oras, ilang minuto lang po. Bubusisiin natin ito mula sa kanilang pinagmulan hanggang sa kanilang mga ambag sa bayan. Kaya umupo ka, kumuha ng kape at samahan mo ko sa isang intellectual na paglalakbay na puno ng katotohanan, katatawanan at konting chismis. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin natin nakasubscribe ka sa channel na ito, i-like ang video na ito at i-comment ang Isko o Sam para malaman natin ang pulso ng bayan. Tara, simulan na natin. Kung pag-uusapan natin ang laban sa, ng dalawang ito, kailangan nating balikan ang kanilang kwento, no? Kung saan sila nanggagaling, dahil doon mo makikita ang tunay na laman ng kanilang puso. No? Si Isko Moreno o si Francisco Domagoso sa tunay na buhay ay isang anak ng Tondo, literal na anak ng karukhaan. Nung bata pa si Isko, nangangalakal siya ng basura, kumakain ng pagpag, yung mga pagkain itinapon na kinukuhit niya sa basurahan. Pero kahit ganon ang buhay, hindi siya sumuko. Sa kabila ng kahirapan, naging konsehal, vice-alkalde at kalaunan alkalde ng Maynila. Isang rags to riches story na parang pelikula ni F P J. <laughs> Ngayon, ah, si Sam Verzosa naman, siya ang founder ng Frontrow, isang multi-level marketing company na nagbigay ng pag-asa sa libu-libong Pilipino na maging negosyante. Pero huwag kang magpalinlang, hindi rin naman si Sam isinilang na may kutsarang pilak sa bibig. Lumaki siya sa Davao, anak ng isang simpleng pamilya at nag-aral sa Ateneo de Davao. Pero ang tunay na kwento ni Sam, nagsimula siya bilang isang maliit na negosyante, nagbebenta ng kung ano-ano hanggang sa naging milyonaryo siya sa edad na twenty-seven years old. Ngayon, pag-usapan natin ang pagkakaiba ng kanilang pinagmulan sa mas malalim na paraan. Ah, si Isko, ang kwento niya ay tungkol sa survival. Ang kanyang tagumpay ay produkto ng pagsisikap sa gitna ng matinding kahirapan. Pero ang tanong, ang kanyang from the streets narrative ba ay nagbibigay sa kanya ng mas malaking kredibilidad sa masa? O baka naman ginagamit lang ito ng kanyang kampo para maiwasan ang mas malalim na pagsusuri ah, sa kanyang pamumuno?
Si Sam naman, ang kanyang kwento ay tungkol sa entrepreneurship. Ah, siya ang tipong magsasabi sa iyo kung gusto mong gagawa ka ng paraan, pero aminin natin, ang M L M na industriya ay may kontrobersiya. May mga nagsasabing ito'y pyramid scheme na nagpapayaman lang sa mga nasa taas. So ang tanong, ang tagumpay ba ni Sam ay tunay na inspirasyon o isang maingat na pagkwento para iwasan ang mga kritisismo? Alam mo, kung si Isko at Sam ay maglalaban-laban sa isang talent show, siguro si Isko ang kakanta ng Batang Tondo habang naguhugas ng pinggan sa entablado. At si Sam naman ang mga nagpe-perform ng motivational speech na may PowerPoint presentation sa likod. No? <laughs> Pero seryoso, pareho silang may kwento na hinangaan natin, no? Pero iba ang kanilang diskarte sa buhay. Isang araw, habang nangangalakal si Yorme Isko Moreno sa Tondo, may nakikita siyang lumang aklat sa basurahan. Binasa niya ito uh, sa gabi gamit ang ilaw ng poste. Doon niya natutunan ang kahalagahan ng edukasyon na naging pundasyon ng kanyang pag-akyat mula sa kahirapan. Si Sam naman, nung teenager pa siya, nagbebenta siya ng mga damit sa palengke ng Davao. Ah, isang beses, naubusan siya ng paninda. Pero sa halip na sumuko, naghanap siya ng supplier at doon nagsimula ang kanyang entrepreneurial journey. Parehong kwento ng pagsusur- pagpupursige, pero iba ang kanilang landas, ah, si Isko sa politika, si Sam sa negosyo. Ngayon, pag-usapan natin ang kanilang ambag. Si Yorme Isko Moreno bilang dating alkalde ng Maynila, kilala ang kanyang mga proyekto uh, tulad ng pagpapaganda sa, ng kartilya ng Katipunan, pagpapalawak ng ospital ng Maynila at ang kanyang Yorme persona na laging hands-on. Pero hindi rin siya nakaligtas sa kritisismo. May mga nagsasabing mas maraming P R ang ginawa niya kaysa sa tunay na solusyon uh, sa kahirapan ng Maynila. No? Si Sam Verzosa naman, kilala sa kanyang filantropiya mula sa pagbibigay ng tulong ah, sa mga nasalanta ng bagyo hanggang sa pagpupondo ng mga scholarship. Ah, si Sam ay parang modernong Robin Hood, ah, pero mas magandang damit at mas magaling na mag-post sa Instagram. Ah, <laughs> pero may tanong din, ang kanyang charity ba ay tunay na pagmamalasakit o bahagi ng branding ng Frontrow? Sa pag- pag-aralan natin ha, ito gamit ang lente ng intellectual na pagsusuri ha, si Yorme Isko Moreno bilang isang politikong nagmula sa masa ay may malaking bentahe ah, sa pagkonekta sa ordinaryong Pilipino. Ang kanyang mga proyekto tulad ng pagpapagawa ng mga bagong dormitoryo para sa mga estudyante ay nagpapakita ng konkretong resulta. No? Pero ang tanong, sapat ba ang mga itong sa, para sabihin ang tunay na leader ng masa? Halimbawa, noong twenty nineteen, ang poverty, poverty rate sa Maynila ay nasa four point two percent pa rin. Ayon sa P S A, kung siya ang Yorme ng masa, bakit hindi ito lubusang nawala?
Si Sam, no, sa kabilang banda, ay nagbibigay ng tulong sa pamamagitan ng pribadong sektor. Ang kanyang mga charity drives tulad ng pagbibigay ng ten thousand food packs noong pandemya ay kahanga-hanga. Pero kailangan nating tanungin gaano kalaki ang impact ng, uh, ng kanyang tumulong ng tulong kumpara sa systematic change na kailangan ng bansa. Ang filantropiya ba ay sapat o kailangan natin ng mas malalim na solusyon tulad ng mga polisiya na isinusulong ang mga politikong tulad ni Isko Moreno? Kung si Isko magdodonate ng food pack, siguro may kasamang live bands at drone shots para i-post sa Facebook. At si Sam baka may kasamang motivational quote na dream big, work hard. <laughs> Pero seryoso, pareho sila may ambag, pero iba ang kanilang paraan ng paglilingkod. Si Yorme Isko Moreno sa pamamagitan ng gobyerno, si Sam sa pamamagitan ng kanyang negosyo at puso. Isang gabi sa Maynila, habang nag-iikot si Yorme Isko Moreno sa mga barangay, may isang nanay na lumapit sa kanya. "Yorme, salamat sa bagong health center. Doon na kami nagpapacheck up ng libre." Ngumiti si Isko, pero sa loob-loob niya, alam niyang marami pang kailangang gawin. Sa kabilang banda, sa isang uh, charity event na ni Sam, uh, may isang scholar na lumapit sa kanya. "Sir, dahil sa scholarship mo, ah, makakapagtapos na ako ng kolehiyo." Naluha si Sam, pero alam niya rin na libo-libo pa ang nangangailangan ng tulong. Parehong may puso, pero iba ang kanilang paraan, no, uh, para pagpapakita nito. Ngayon, pag-usapan natin ang kanilang popularidad at mga kontrobersiya na hinintay natin. Si Yorme Isko Moreno, kilala bilang Yorme, ay isang social media darling. Ang kanyang mga live stream sa Facebook ay umaani ng milyong-milyong views, pero hindi rin siya makakaligtas sa mga akusasyon. May mga nagsasabing masyado siyang ma-P R at ang kanyang pagtakbo sa pagkapresidente noong twenty twenty-two ay nagpapakita ng sobrang ambisyon. Si Sam naman, ang golden boy ng Frontrow, ay may malaking fan base sa mga kabataan. Pero ang kanyang industriya, ang M L M, ay laging nasa hot seat. May mga nagsasabing ang Frontrow ay nagpapayaman lang sa iilan habang ang karamihan ay nalulugi. So sino ang mas malinis sa dalawa? Sa isang banda, si Yorme Isko Moreno ay isang politikong sanay na sa pagsalang sa media. Ang kanyang Yorme persona ay maingat na binuo. Isang leader na parang kuya, lagi may ngiti kahit may bagyo. Pero ang tanong, gaano katotoo ang kanyang imahe? Ayon sa isang twenty twenty-one Pulse Asia Survey, sixty-five percent ng mga Manileño ang nasiyahan sa kanyang pamumuno. Pero ang kanyang pagtakbo sa pagkapresidente ay nakatanggap ng eight percent lamang na boto. Bakit? Dahil tingin, dahil ba sa tingin ng masa, siya ay mas magaling sa lokal kaysa nasyonal?
Si Sam naman, mga kababayan, sa kabilang banda ay isang negosyante na umaasa sa kanyang karisma at kwento ng tagumpay. Pero ang M M, ang M L M ay isang industriyang puno ng etikal na tanong. Ayon sa isang twenty eighteen study ng Consumer Reports, ninety-nine percent ng mga nasa M L M ay nalulugi. So ang tanong, ang tagumpay ba ni Sam ay tunay na modelo ng pag-asa o isang ilusyon na binibenta ng masa? Kung si Yorme Isko Moreno at Sam ay magkakaroon ng debate, siguro si Yorme Isko Moreno magsasabi, "Sam, ang Maynila ko, nilinis ko." At sasagot si Sam, "Yorme, ang negosyo ko, nilinis ko ang buhay ng libo-libo." No? <laughs> Pero sa totoo lang, pareho silang may bahid dahil wala namang perpektong tao, di ba? Noong twenty twenty, ah, nang mag-lockdown ng Maynila, si Yorme Isko Moreno ay laging nasa kalsada, namimigay ng ayuda. Pero may isang insidente kung saan napa, napagalitan niya ang, ang isang barangay captain sa live stream. Sabi ng mga kritiko, "Yorme, masyado kang pa-show." Sa kabilang banda, si Sam noong twenty twenty-one ay nagtrending din dahil sa isang charity event na nagbigay ng sasakyan sa isang scholar. Pero may mga nagsasabi, "Sam, bakit kailangan pa ng camera sa bawat donasyon?" Pareho may intensyon, pero pareho rin may hinintay na lente. Ngayon, oras na para sa hatol ng bayan. Sino ang tunay na kampiyon ng masa? Si Isko o si Sam? Si Isko na may konkretong track record sa gobyerno o si Sam na may inspirasyon, inspirational na kwento at tagumpay, no? Tag- te- kwento ng tagumpay. Pero teka, bago tayo magdesisyon, pag-usapan natin ang mas malalim na implikasyon ng kanilang laban. Ang laban ni Yorme Isko Moreno at Sam ay hindi lang tungkol sa dalawang tao. Ito ay tungkol sa dalawang paraan ng paglilingkod. Ang politika laban sa pribadong sektor. Si Yorme Isko Moreno ay kumakatawan sa sistemang hinintay natin na magbabago ang gobyerno. Pero ang gobyerno ay madalas nababagal, puno ng politika at minsan korupsyon. Si Sam naman ay kumakatawan sa bagong paraan, ang entrepreneurship at filantropiya. Pero ang pribadong sektor ay may limitasyon rin. Hindi nito kayang sagutin ang systematic na problema tulad ng kahirapan at edukasyon. Kung titignan natin sa lente ng kasaysayan, ang Pilipinas ay laging umaasa sa mga individual na bayani, no, para mailigtas na sa atin, mula kay Rizal hanggang kay Cory. Pero ang tanong, hindi ba oras na para maghanap tayo ng solusyon na hindi nakadepende sa isang tao? Si Yorme Isko Moreno at Sam ay parehong mahalaga, pero sila ba ang sagot ng sintomas lang na mas malaking problema?
Kung si Isko at Sam ay magkakasama sa isang pelikula, siguro ang pamagat ay Yorme versus Boss, the ultimate showdown. Si Isko ang maglilinis ng Maynila, si Sam ang magbibigay ng trabaho, at sa dulo, ah, pareho silang magpo-post sa harap ng kamera. No? Pero seryoso, pareho silang may ambag at pareho rin silang may kulang. No? Isang araw sa isang forum, mag, uh, nagkita sina Isko at Sam. Nagkamayan sila, nagtawanan at sinabihan ang, ang isa't isa na magaling ka, pare. No? Pero sa likod ng mga ngiti, alam nila na pareho silang sinusuri ng masa. Ang kwento ng dalawang ito ay hindi lang tungkol sa kanila. Ito ay tungkol sa atin, no? Sa kung paano natin hinintay ang susunod na bayani habang tunay na solusyon ay nasa ating mga kamay. Mga kaibigan, natapos ang ating dalawang oras na paglalakbay. Ngayon, ikaw ang magpapasya sino ang tunay na kampiyon, si Yorme Isko Moreno ba o si Sam Verzosa? O baka naman ang tunay na kampiyon ay ikaw, ang masa na may kapangyarihang baguhin ang bayan. <laughs> Ah, kaya huwag kang kalimutang, huwag kalimutang i-like ang video na ito, ha? I-subscribe ang channel at i-comment na ang Isko o Sam sa baba. Kung may nais kang pag-usapan sa susunod na episode, sabihin mo lang sa comment section at bubusisiin natin yan. Hanggang sa muli mga kaibigan, ma manatiling matalas, uh, uh, maging matalas, maging totoo, ha? At, um, at laging maghanap ng katotohanan. Ako ang inyong gabay, hashtag WokwithLan, at ito ang at ito ang ito ang totoo. Salamat at magkita-kita tayo ulit. Magandang gabi. Bayan!